Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, ating babalikan ang karera, ang naging buhay ni dating Olympic champion, dating two-time World Heavyweight Champion George Foreman ng Amerika. Kamakailan, nagulantang ang mundo ng boxing nang ianunsyo ng pamilya ni George Foreman ang pagpanaw ng dating World Heavyweight Champion. Kaya naman ngayon, ating ibabahagi sa inyo ang ilang mga bagay na maaaring hindi ninyo alam tungkol dito kay George Foreman. Napakaganda po ng istorya nitong si George Foreman. Ang kanyang istorya, not only about fists, but also about faith in God. Lahat ng yan pag-uusapan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts dahil ito ang ating special pagpupugay sa dating World Heavyweight Champion George Foreman na kamakailan ay pumanaw at age seventy-six. Narito ang ilang mga bagay na maaaring hindi ninyo alam tungkol kay George Foreman. Si George Foreman, mga kaibigan, ay limang beses na ikinasal during his lifetime. Siya ay nagkaroon ng labindalawang anak, lima dito yung mga lalaki. Lahat ng anak na lalaki, pinangalanan niyang George. So may George the First, George the Second, George the Third, et cetera. Bakit ikanyo? Ayon kay George Foreman, ito'y para hindi makalimutan ng mga bata ang pangalan ng kanilang tatay. Kasi naman si George Foreman lumaki na hindi niya nakilala ang kanyang tunay o biological father. Late na na kanyang makilala ang kanyang tunay na ama na si Leroy Moorhead. Lumalabas siya'y anak sa labas nitong si Leroy Moorhead. At nang mamatay si Leroy Moorhead, noon ay minister na o preacher si George Foreman. Kaya siya nagsilbing minister sa funeral rites ng uh, pagyao ng kanyang tunay na ama. Si George Foreman ay pinanganak noong January nineteen forty-nine doon sa Houston, Texas. He was bullied as a kid kasi kakaiba ang kanyang laki. At age fifteen, he dropped out of school at naging mugger. Ang dami niya binubugbog sa kalye. And uh, he became very fearsome doon sa fifth Ward ng Houston. Yung fifth Ward, mga kaibigan, ang kinikilalang pinaka-violenteng section ng Houston nung panahon na yon. So naging brawler o mugger itong si George Foreman. Pero pinilit niyang baguhin ang kanyang buhay sapagkat later on, nag-enroll siya doon sa special school para sa mga out-of-school youth. Tinuturuan sila ng vocational skills para hindi tuluyang maligaw ang landas. Dito sa eskwelahan na ito, nakilala niya si Charles Doc Broadus na may background sa boxing. Football ang unang paboritong sport ni George Foreman sapagkat idolo niya ang football superstar na si Jim Brown. Pero sa ilalim ni Charles Doc Broadus, abay naging interesado siya sa boxing at na-appreciate ni Doc Broadus yung lakas ng suntok nitong si George Foreman kahit hindi masyadong pulido ang kanyang estilo.
Naging amateur boxer si George Foreman and in nineteen sixty-eight, nakuha niya ang Olympic gold medal sa heavyweight boxing. Ito ang kauna-unahang accomplishment ni George Foreman as a boxer. As a professional heavyweight boxer, mga kaibigan, ang istorya ni George Foreman ay nahati sa dalawang timeline. Yung kanyang unang title reign as heavyweight champion in the nineteen seventies, yung kanyang pangalawang title reign in the early nineteen nineties. Tunay na kinatatakutan si George Foreman nung bago pa lamang siya sa heavyweight division, sapagkat naka-spar niya itong si Sonny Liston, ex-convict, dating world heavyweight champion na kinatatakutan ng marami. Sabi ni George Foreman, nagustuhan niya yung pag-uugali ni Sonny Liston. He built himself as the monster. So nakuha niya yung ugali ni Liston na isnabero, may sariling mundo, hindi namamansin. Ganun ang naging ugali ni George Foreman nung siya bago pa lamang sa heavyweight division. He became, sabi nga niya, the monster. Everybody feared him. Eh, yun pa, lahat ninanockout niya going into the fight with Joe Frazier in nineteen seventy-three. Ninockout niya si Joe Frazier nang walang kahirap-hirap. At sabi nga nung kanyang manager after the fight, I think I have created a monster. Pero in nineteen seventy-four, mga kaibigan, na-upset ni Muhammad Ali itong si George Foreman sa Zaire, Africa. Ginamitan ng rope-a-dope. Pinagod si George Foreman hanggang siya'y matalo by knockout ni Ali. Na-depress si George Foreman kasi before the Ali fight, akala niya invincible siya. Akala niya hindi siya kayang talunin ng kahit sino man. Napaka-fragile ng psyche nitong si George Foreman, mga kaibigan. In fact, ayon kay Archie Moore, yung kanyang dating trainer, kapag, uh, hindi sila nagte-training at may nakikipag-pingpong dito kay George Foreman, uutusan nila na yung kalaro, dapat matalo ka ha, kasi kailangan manatili sa isipan ni George Foreman na siya'y invincible. Kaya naman, na-depress siya nung matalo siya kay Muhammad Ali. In nineteen seventy-seven, sa San Juan, Puerto Rico, natalo muli itong si George Foreman kontra kay Jimmy Young. Now, in that fight, mga kaibigan, in the dugout, ayon kay George Foreman, eh merong dugong dumaloy sa kanyang noo, siya'y nawala ng malay. Ayon kay George Foreman, namatay siya nung araw na yon. Muling nabuhay lamang with a newfound faith in God. Ah, at dahil dito, mga kaibigan, nagretiro si George Foreman. Siya po'y naging ministro o preacher doon sa Houston, Texas. Later on, nagtayo siya ng sarili niyang simbahan. Nagtayo rin siya ng gym kung saan uh, tinuruan niya ang mga out-of-school youth ng boxing para hindi tuluyang maligaw ng landas. Pero kinapos sa pondo ito si George Foreman, kaya bumalik siya in nineteen eighty-seven sa larangan ng pro boxing. So ten years after the fight with Jimmy Young, bumalik si George Foreman. Siya'y pinagtawanan sapagkat napakataba niya, he looked out of shape. Pero kakaibang Foreman ang ating nakita. Si Foreman, sa kanyang muling pagbalik, ay napaka-likable. A komedyante, nagpapatawa, nakikisalamuha, ibang-ibang George Foreman ang nakita ng marami. At kahit pinagtatawanan yung kanyang taba, abay ginamit niya ito para kumita ng todo-todo. Nag-endorso siya ng iba't ibang klaseng pagkain, hamburger, whatever.
Gumawa pa siya ng isang uh, barbecue grill kung saan kumita siya ng sandamukal na salapi, mga kaibigan. So, sa kabila nito, mga kaibigan, pinakita pa rin ni George Foreman, okay, kahit out of shape ako, malakas pa rin ang aking kamao. Sapagkat noong nineteen ninety-four, pinatulog naman niya si Michael Moorer para muling maging heavyweight champion. At age forty-five, he became the oldest world heavyweight champion itong si George Foreman. Also, yung time gap ha, kasi una siya naging world champion nineteen seventy-three, tapos naging world champion ulit siya nineteen ninety-four. That is a twenty-year timeline. Ang layo. A very impressive ito at unprecedented sa history ng professional boxing. Si George Foreman nag-retire in nineteen ninety-seven with a record of seventy-six wins, five losses, sixty-eight wins by knockout, one of the highest knockout percentage in the history of boxing. Si George Foreman, mga kaibigan, nung siya nabubuhay pa, he was the oldest living former world heavyweight champion. Nung mamatay siya at age seventy-six, well, ang pinakamatandang living heavyweight champion na ngayon ay si Larry Holmes. Yan po ang simpleng but very inspiring na story ni George Foreman. Sana'y may natutunan kayo sapagkat ayon kay George Foreman, yung kanyang muling pagbabalik sa trono, yun daw ay hindi lamang fueled by his fists, but more so by his faith in God. So nothing is impossible talaga, mga kaibigan. Maniwala lamang kayo sa Poong Maykapal. At yan po ang ating boxer shorts for today. Special tribute para kay Big George Foreman na yumao kamakailan. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na patnubay dito sa ating munting YouTube channel. Ako si Attorney Ed Tolentino, nagpapaalala sa inyo, walang personalan, buntalan lang!